Basta ang ano natin, kuya, manalig sa Panginoon at sa dakilang Ama. Para sa ganun, sa mga oras na ito ay marinig niya tayo at hilingin natin na gumaling ka po, no? Masakit pa rin dito mo.
Opo,
Hanggang ngayon.
opo.
Ano pang nararamdaman niyo?
Lahat po, pa hanggang sa ano ko na medyo parang ano na po. Parang nawawala po yung mga buto-buto ko po.
Roy?
Yeah.
Pwede ka ng ano? Tubig na may asin.
Tubig.
Sino ko po yung daliri niyo? Ganyan. Mahaba, oh. Saan mahaba dyan? Ito. Pakitanggal po yung isang medyas. Tingnan natin may sakit doktor ka, no? Sampan niya po rito. Ito, bago ka pumikit, tingnan mo to. Ito sakit doktor to. Ito sakit doktor, ito mga bad spirit, mga masasamang elemento. Ito naman, kulam, barang, palipadangin. So, tandaan nyo ha. Huwag, pag sinabi kong pikit, pikit. Huwag mong mumulat, no? Pikit.
Pikit ko.
Tingnan nyo kung sasakit. May sakit doktor ka. Pero titingnan muna natin mamaya ulit, no? O, ito po ha. Kulam, barang.
Ah.
Kulam, barang, meron. Ito naman ang bad spirit. Mga kaluluwang ligaw na hindi makaakyat.
Oh.
Meron din. Ngayon papalitan natin kasi matigas to. Papalitan natin ng coupon bond. Tignan niyo po ha. Walang laman. Hawakan niyo po. Di ba lambot? Ayan na. Ngayon, pag ito inumpisahan ko, huwag kang mumulat po hanggat hindi ko sinasabi. Ano po? Pag sinabi kong alisin mo, gagantuin nyo lang po. Tingnan nyo ko. Ganon. Ganon. No.
Kung mapapapasok natin, kung sino mang umano sa'yo, ay mas maganda, no? Pero huwag kayong mag-alala at akong bahala sa ngalan ni Jesus. Yan lang ha, ilapin na ako. Simulan na tayo. Pikit. Huwag mumulat hanggat di ko sinasabi. Tandaan nyo, malayo kayo. Taga Isabela kayo. Minsanan lang natin itong ano, gagawin. Sumasakit, umiinit.
Masakit po.
Masakit. Okay. Ansadoy sa das kamara, Eloe Sabaot, Alleluia Aba. Ela, Aom. Kung sino mang gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa espiritual na Diyos. Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum, pigabit, picatum. Pasok sa katawan ng lalaking ito. Amatam, alimatam, alimatam, kontra bestam. Puh! Patay mo muna yung pan para sumakit lalo. Puh! Tiisin nyo lang po. Tiisin, tiisin, tiisin. Tiisin, tiisin, tiisin. Jesus Domini Alterno, Jesus Domini Sagrado, Jesus Domini Jai, Rexum Jai. Puh!
Ah.
O ganito po gawin nyo. Mula ulo. Yung sinasabi ko kanina. Dalawang kamay po, dalawang kamay. Lahat. Lahat ng sumasakit sa'yo, tanggalin mo. Sige po, lahat. Sige, lahat. Sige. Puh! Lahat. Sige lang po, sige lang. Sige, lahat. Ganun ninyo. <coughs> May pangontra to? Wala. Pangontra? Wala. Wala kang pangontra?
Wala.
Pikit lang po ha, pikit lang. Masakit pa rin?
Aray.
Sige po. Sige, yung likod mo, yung sinasabi mong sobrang sakit sa likod mo, aalisin natin. <coughs> Sige po. Sige lang, sige pa.
Ah.
Sige lang. Sige lang po, sige lang.
Likod.
Sige lang po. Sige, yung pinaka ano na nararamdaman mo. Sige.
Ah.
Sige lang. Puh!
Ah.
Sige lang, sige lang. Ay, kita nyo po ah. Pupunbal lang oh. Puh!
Ah.
Kita nyo. Kung tayo po, hindi tayo nakulam, na engkanto, o ano man, kahit abutin tayo na kinabukasan, hindi masasaktan to. Kaya po positive oh. Puh! Tiis lang, tiis lang. Sige lang po, sige lang po. Sige lang. Sige, lahat. Tanggalin mo. Hindi man natin makausap. Ang mahalaga, matanggal yan at papatayin ko yan. Malaman nyo na lang sa lugar nyo may patay. Sige. Sige po. Yung sa likod po, sa likod ulit.
Ah.
Sige po. Puh!
Ah. Oh.
Sige po, sige lang po, tiis lang po. In Jesus' name, lahat ng kasalanan natin ay isuko natin sa ating Panginoon at sa ating Amang Dakila upang nang sa ganun ay mamuhay kayo ng maayos muli sa kapiling ng iyong pamilya at mawala ang iyong sakit. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Puh!
Apo. Ah.
Sige lang po, sige lang. Sige pa, yung sa likod, yung sa likod. Gusto mawala sa likod.
Ah.
Sige, sige lang. May ano na, asin na ano. Okay. Sige pa, sige pa. Wag pong mumulat ha. Puh!
Oh. Oh.
Sige. Puh!
Oh.
Sige po. Sige pa, sige pa. Sige pa, meron pa po eh. At siguro din ko na hindi na kayo babalik dito sa akin. Dahil ang layo ninyo. Puh!
Ah.
Sige.
Ah. Oh.
Sige pa po. Puh! Sige pa po, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa, sige pa. Sobrang haba ng ano niya. Kanan. Laki. Haba oh. Sige pa, sige pa. So mawala yan. Sige pa po, sige pa habang inaano kita. Sige pa po.
Oh. Oh.
Sige pa po.
Oh.
Sige pa po. Kailangan mawala yan. Mga ano yan eh, mga walang yahin lang eh. Ang tinitira yung mga walang kakayahan. Inahamon ko nga yung mga yan. Sabi ko, huwag sila. Ako ang biray nila.
Mga babae ba sila? Babae.
Babae po. Puro inggit po ito. Inggit. Malalaman nyo na lang sino.
Opo.
Sige po, sige po.
Oh.
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa.
Maski na po hindi namin malaman yung pangalan niya, basta nalalaman na lang namin kung matikop na siya.
Apo doon po, malalaman nyo.
Oh. Oh.
Sige.
Mm.
Mga loko kayo ah. Masakit pa?
Opo.
Sige pa, sige pa. O tapos mula ulo ulit. Mula ulo, pababa. Mula ulo, pababa. Yan, pababa po, pag ano po. Pag ano. Sige po. Yan, sige pa po. Yan.
Ah. Oh.
O, likod ulit. Yung likod ulit. Puh!
Oh!
Likod ulit, likod ulit.
Oh!
Likod. Banata mo yung likod. Likod. Ay, ito po. Ako si Apo Chalyn. Taga Isabela ho sila. Dumayo pa ho dito sa Zambales para po magpagamot kay Apo Chalyn at sa Team God's Way.
Oh!
Sige pa po, sige pa, sige pa. Sandal lang po. Tama na. Sandal. Panginoon kong Jesus, aking amang dakila. Humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin sa mga oras na to ang gumagambala sa taong ito. Jesus nanadanam Dayos, San Ipratris, Akmek, Pu Atal.
Oh! Oh! Ah! Ah!
Pu! Pu! Huwag mo munang mumulat ha. Pero, sige po, tingnan po. Tingnan. Hawakan niyo po ng kamay niya. Sige, ubusin niyo. Sige po, mulat ka. Mulat. Tingnan mo nga kung pantay. Pantay.
Opo. Pantay na po.
O, ayan na. Pantay na. Kanina, anong pinakamahaba?
Malaki po yung isa. Ito po.
Ito, di ba? Sobrang haba.
Opo.
O, ngayon, tayo ka. Tayo. Lundag na mataas. Sige. Okay. Ganun-ganun mo kung may pagbabago.
Meron na po.
Meron na.
Opo.
Yung totoo po, malayo kayo.
Opo.
Zambales ako.
Opo.
Nawala.
Parang medyo na ano na po itong ano ko, wala na yung bukol.
Amen. Purihin ng Diyos.
Amen.
Upo muna po kayo dito at mamaya bibigyan kitang anib tsaka tubig para pang araw-araw nyo.
Mm.
Ang tawag